Good morning uli mga kaprobinsya, another day! Another adventure na naman tayo. So for today's video ay mangunguha na naman tayo ng sea urchin o tuyom, kung tawagin dito sa amin, kaya't samahan ninyo kami sa aking munting adventure. Let's go! Ayan mga kaprobinsya, patungo tayo uli sa Pacific Ocean para manguha ng sea urchin. Maglalakad na lang tayo kasi makitid na yung daan dito papunta ng dagat.
A few minutes later.
At ilang minutong paglalakad, narating na namin ang aming pwesto kung saan kami mangunguha ng sea urchin. Grabe, ang ganda talaga ng dagat dito sa amin. So ayan, dive na tayo para manguha ng sea urchin. Hanap muna tayo na good size kasi maliliit lang yung mga sea urchin sa mababaw. Punta tayo ng malalim-lalim. Yun, may nakita na tayong malalaki. Kuhanin na natin. Ayan, fast forward tayo mga kaprobinsya. Ayan na lahat yung huli namin. Umahon na kami kasi nagugutom na kami. Di na namin dinamihan kasi tatlo lang kami kakain nito. Tsaka sobrang lamig ng tubig. Kalahating sako yung nakuha naming sea urchin. Ganito pala ginagawa namin para matanggal yung mga mahahabang tinik ng sea urchin para mabilis lang kunin yung laman nito. At syempre, pag-usapang sea urchin, di talaga mawawala ang ating magic suka at ang ating kaning bahaw. Ayan na, ganito pala ginagawa namin. Pag kukunin na yung laman ng sea urchin, binibiyak lang namin gamit ang bato. At grabe ang lalaki ng laman ng sea urchin, nakuha natin kasing laki ng dila ng pusa. Grabe ang sarap talaga mga kaprobinsya kahit kaning bahaw lang at suka bites na. Wala na talagang makakapantay sa sarap ng tuyom kaprobinsya. So that's all for today's episode mga kaprobinsya. Salamat sa pagsama sa aking adventure hanggang sa muli uli, paalam.